Magandang agham Pilipinas, hindi maitatangging napakalaki ng papel na ginagampanan ng mga siyentista sa pag-unlad ng isang bayan. Kaya naman bilang pagbibigay pugay sa kanilang galing, ginawaran ngayong araw ng National Academy of Science and Technology ang mga siyentista ng bayan na nagpakita ng galing sa kani-kanilang larangan. Sa PilipiNAST Kapehan Forum, pinangalanan ang 10 outstanding young scientist sa taong ito. Kabilang narito si Dr. Excel Rio Mailem para sa kanyang kontribusyon sa larangan ng animal sciences.
Ang research ko kasi is on climate smart water buffalo production. Pinipili natin yung thermotolerant traits na yon in such a way that these animals would be adapted to heat stress, to climate change. I develop researches, I select for genes that can contribute to thermotolerance so that these animals, kahit mainit, kaya nilang mabuntis, kaya nilang ma-maintain yung pregnancy nila.
Ang Outstanding Young Scientist Award ay ibinibigay sa mga siyentistang edad 40 pababa na may natatanging kontribusyon sa science and technology ng bansa. Samantala, nakilahok rin sa pagtitipon ang mga nanalo sa 2025 NAST Talent Search for Young Scientists. Gayon din ang tatlong bagong halal na academicians. Habang pinag-usapan rin sa nasabing forum ang mahahalagang issue sa usapin ng science and technology, kabilang na ang challenges sa usapin ng science communication.
Ang kalaban natin is because the millennials only have a 30-second attention span ala TikTok. Grab their attention and then maybe then they will follow through. Yan ang challenge ng S&T. We have to make it sexy.
Sa pagtatapos, hinikayat ni Dr. Jaime Montoya ang mga kabataang siyentista na gumawa ng mga pag-aaral na makatutulong sa pagpapaunlad ng ating bayan.
And I hope that our outstanding young scientists be an inspiration to the young people. So let me just quote yung national scientist Helia Castillo. I always remember what she said, that what greater purpose will science serve but the human purpose? So remember that at the end of the day, everything we do is for the betterment of the lives of people, especially the Philippines.
Ang Pilipinas Kapehan Forum ay isang kaganapan na inorganisa ng National Academy of Science and Technology na isa sa mga ahensya ng Department of Science and Technology. Layo ng forum na ito na ipakilala hindi lang ang mga programa at bagong miyembro ng Academy, kundi pati na rin ang mga natatanging ambag ng mga Pilipinong siyentista sa kaunlaran ng science and technology ng bansa. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Desa Maderal, delivering science for the people. OneDOST4U.